Dancing in the moonlight, take me down like I'm a domino. Every second is a when we
Guys! Hi guys! Welcome to my channel! For today's video guys, ipapakita ko sa inyo. Disclaimer lang po ha. Disclaimer lang kasi hindi naman tayo doktor, no? Mag-advise tayo ng mga kahit herbal, maganda to sa katawan ng tao. Pero sa akin lang kasi as nasi-search nyo ngayon, sabah grass, maganda po sa katawan natin yan. Lalo na ngayon may pandemic. So yan, ginagawa namin. Kuha kami ng sabah grass, tapos ano namin binuboiled, tapos iniinom. Kaya samahan niyo ako guys, papakita ko sa inyo ang aming sabah grass. Saba. Hi guys! Here, ito na po yung alaga naming sabah snake grass. Kung gusto nyo guys, isi-search nyo po yung benefits. Kung gaano siya kaganda, gaano ka magandang benefits makukuha sa katawan yung sabah snake grass. Isi-search nyo po. Tsaka makikita nyo yung benefits ng sabah grass. Kaya, routine ko ngayon ng green tea ko, which sabah grass. Kukuha ko ng 20 pieces ng sabah grass. 1, 2, 3. Tsaka guys, kung wala pa naman kayong sakit, no, pwede itong 10 lang kung hindi masyadong malawak nyo ang ano sa sabah grass nyo, hindi masyadong marami. Pwede 10 lang, pang prevention ika nga. Sa akin, 20 kasi may ano ako guys, may mga lymph nodes ako. So, 20 pieces talaga ibo-boiled ko. Alternate days. Yeah, okay guys. 7, 8, 9. At saka guys, pag kukuha kayo ng dahon, pipiliin nyo yung green talaga. Kasi yung green, yun yung maraming detoxification yan. 3, gano'n na to? Ilan na to? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. May 10 pa tayo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tsaka ito na guys, nakuha na ako ng 20 pirasong saba snake grass. Tsaka maya-maya i-boiled ko na to para maganda yung tulog ko sa gabi. Bago ako matulog, iinumin ko siya. Update mamaya guys! Hi guys! Good evening! So ngayon guys, I'm gonna show you how to boil saba grass, snake grass. Iniinom ko siya bago matulog para maganda yung gising ko. Tsaka yung benefits ng ano is mapipenetrate talaga sa katawan natin, detoxify yung katawan natin. So first, hugasan ko muna to guys. Hi guys! Okay, first na gagawin is, syempre hugasan muna natin yung saba grass. Ayan, hugasan natin. Mga kagrasya, pinapakuluan na natin. Ayan. Maya-maya ay. Guys, kumukulo na siya. Ayan. Oh, mga 3 minutes bago natin siya kukunin. Parang green tea natin siya. Yan ang ginagawa ko bago matulog guys. Pero hindi araw-araw. Hindi to araw-araw ginagawa. Alternate. Kasi mauubos yung tanim namin ano guys, saba grass. Basta search nyo guys sa Google kung ano magandang dulot sa ating katawan. Herbal lang naman to guys. Wala naman tong overdose sanhi ng ating katawan guys. Wala. Guys, so parang lumamig na konti yung saba grass natin. Tsaka ilalagay na natin siya. Ayan. Okay, transfer lang natin isang baso. Tapos guys, ginagawa ko, kinukuha ko yung dahon. Ito. Kinukuha ko yung dahon. Kaya talagang Ayan, kinukuha ko yung dahon guys. Ayan. Tsaka meron na tayong green tea. Ayan. Okay. Ito na. So, cheers, guys. Iinumin ko na ang aking Sabah grass green tea. Green tea. Okay. Disclaimer lang. Depende pa din yan sa inyo kung hiyang kayo sa herbal o hindi. Wala namang masama kung itatry nyo guys. Basta isi-search nyo lang yung benefits yung sabah grass. Thank you and God bless.